Naranasan mo na bang magbahagi ng isang sikreto sa isang tao, tapos sa huli, ikaw pa ang nasaktan? Parang ganun, di ba? Yung feeling na akala mo ay ligtas kang magtiwala, pero biglang, ang tiwalang ibinigay mo ay ginamit para saktan ka? Kung oo, huwag kang mag-alala. Hindi ka nag-iisa. Madami sa atin, dahil sa kabaitan o sa hangaring maunawaan, madalas tayong nagbubukas ng puso. Iniisip natin, mas magiging malalim ang ugnayan namin o mas magiging tunay kami sa isa't isa. Pero sa realidad ng buhay, hindi lahat ng tao ay marunong rumespeto sa ating mga lihim. Sa mundong ingay at paghuhusga, minsan ang pinakamahalagang depensa ay hindi ang lakas ng ating boses, kundi ang katahimikan ng ating damdamin. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin ang isang napakagandang prinsipyo mula sa Stoicism. Huwag ipakita ang sarili mo ng labis. Hindi dahil takot kang magpakatotoo, hindi dahil mahina ka, kundi dahil ang tunay na tapang ay sa pagpili kung kailan ka magsasalita at kailan ka mananatiling tahimik sa pamamagitan ng simpleng ngunit makapangyarihang aral. Matututunan mong paano protektahan ang iyong sarili, paano panatilihin ang iyong kapayapaan, at paano maging matatag sa harap ng mga pagsubok ng buhay. Hindi ito tungkol sa pagiging malamig o malayo sa iba, kundi sa pagkakaroon ng kontrol. Kontrol sa iyong mga saloobin, salita, at mga ibinabahagi mo sa mundo. Simulan natin ang unang hakbang. Maging tapat sa iyong sarili, sa halip na mag-arte para sa iba. Madalas, tinuturuan tayong lumaki sa isang mundo kung saan kailangan nating magpakitang gilas para tanggapin. Sa trabaho, sa social media, sa mga kaibigan, palagi tayong sinasabihan, magpakitang tangi ka, ipakita mong karapat-dapat ka. Pero ang Stoic, hindi siya nagpapanggap. Hindi niya kailangan ng palakpakan. Hindi niya kailangan ng pag-apruba ng iba para malaman kung sino siya. Kapag totoo ka sa iyong sarili, hindi mo kailangang magpakita ng lahat ng iyong iniisip. Hindi mo rin kailangang magyabang ng iyong mga kahinaan o galing.
Ang pagiging totoo ay ang tahimik na pagtayo sa sarili mong lakas. Kahit walang nakakakita, kahit walang pumapalakpak, kapag hindi mo hinahayaan ang sarili mong magpakitang gilas para sa pag-apruba ng iba, lumalakas ka. Dahil hindi ka umaasa sa papuri ng iba para maramdaman mong ikaw ay sapat. Hindi mo kailangang ipakita ang iyong kabutihan, katalinuhan o lakas. Ang tunay mong halaga, hindi kailanman kailangang ipagyabang. Ito ay nariyan, tahimik ngunit matatag. At kapag nagsimula kang mabuhay sa ganitong paraan, mararamdaman mo ang isang uri ng kalayaan, yung klase ng kapayapaan na hindi kayang sirain ng kahit anong opinyon, papuri o kritisismo. At dahil dito, napakahalaga rin ng susunod. Huwag mong pag-usapan ang iyong mga pagkabigo o tagumpay. Madaling mahulog sa bitag ng oversharing. Kapag nasaktan tayo, gusto nating may makarinig. Kapag nagtagumpay tayo, gusto nating ipagsigawan sa mundo. Normal lang yan. Tao tayo. Pero isipin mo, sa tuwing binibigyan mo ng sobrang impormasyon ang iba tungkol sa mga kabiguan o tagumpay mo, nagbubukas ka ng pinto. Pinto para sa inggit, pinto para sa paghusga, pinto para sa maling pagkakaintindi. Ang Stoic ay marunong magdala ng kanyang mga kwento. Hindi niya kailangang ikwento ang lahat ng sakit na pinagdaanan niya para makakuha ng simpatiya. Hindi niya kailangang ipagyabang ang lahat ng kanyang nakamit para lamang ipakitang may halaga siya. Hindi mo kailangan i-broadcast ang bawat laban na nilabanan mo o bawat medalya na nakuha mo. Ang tunay na tagumpay, ang tunay na pagbangon mula sa pagkatalo, hindi mo kailangan ipaliwanag. Ito'y nakikita sa paraan ng iyong pagkilos, sa klase ng kapayapaang dala mo, sa pag-unawa natin sa halaga ng pagiging totoo at hindi pagpapakitang gilas, at sa hindi pagbubunyag ng ating mga kabiguan o tagumpay. Dapat din nating bigyan pansin ang isang bagay na madalas nating hindi napapansin, ang mga kabutihang ginagawa natin. Huwag mong ipagmalaki ang mga kabutihang nagawa mo. Sa kasalukuyang panahon, tila't likas na kapag may nagawa tayong mabuti, kailangan itong ipaalam sa iba. Nag-donate ako, tinulungan ko siya, Ako ang nagbigay ng idea. Minsan, hindi na nga kailangan magsalita. Ang isang post sa Instagram, isang story, sapat nang para makita ng lahat. Ngunit ang tunay na kabutihan, alam ng Stoic, hindi humihingi ng atensyon. Hindi ginagamit ang kabutihan bilang palamuti ng pagkatao. Ginagawa ang tama dahil iyon ang tama, hindi para sa pagkilala ng iba. Ang bunga ng pagpapakita ng iyong kabutihan ay hindi lamang bintang ng pagpapasikat. Mas malalim pa, nawawala ang tunay na layunin ng pagkilos. Nahahaluan ng hangarin ng papuri ang mga bagay na dapat sana'y ginawa mo lang dahil tama. Kaya sa tuwing tutulong ka sa iba, sa tuwing gagawa ka ng tama, gawin mo ito ng tahimik, parang nag-aalay ng insenso sa isang lugar na walang nakakakita. Walang kailangang makaalam. Walang kailangang pumalakpak dahil ang gantimpala ay naroon na mismo sa katahimikan ng iyong konsensya. Mula sa pag-iingat sa ating sarili, isang napakahalagang paalala ang handog ko sa iyo. Ingatan ang iyong mga pangarap at layunin. Huwag itong basta-basta isapubliko. Minsan, sa ating excitement, gustong ipagsigawan sa lahat ang mga pangarap natin. Gusto kong magtayo ng sariling negosyo. Plano kong mag-explore ng ibang bansa. Balak kong mag-aral muli para sa aking pangarap na karera. Iniisip natin na mas marami ang makaalam, mas malaki ang tsansa na matupad ito. Ngunit sa realidad, sa tuwing ibinabahagi natin ang ating mga pangarap, tila nawawala ang ating determinasyon. Ang Stoic ay maingat sa kanyang mga salita. Alam niya na ang mga pangarap ay tulad ng binhi na kailangang ingatan mula sa simula, hindi basta-basta ibinabandera sa lahat. Kapag maaga mong ibinabahagi ang iyong pangarap, nagbubukas ka sa negatibong enerhiya, inggit o mga opinyon na maaaring humadlang sa iyo. Hindi lahat ay makakaintindi ng iyong pangarap. Kaya habang hindi pa tapos, panatilihin mong lihim ang proseso. Pabayaan mong ang resulta ang magsalita para sa iyo. Kapag natutunan mo nang huwag ilantad ang iyong mga pinagdadaanan, may isa pang mas malalim na anyo ng proteksyon sa sarili na kailangan mong pagtuunan ng pansin, Huwag mong ibunyag ang iyong mga pagdududa at insecurities. Lahat tayo, kahit gaano pa tayo kagaling o katatag sa labas, may mga bahagi ng sarili nating nag-aalinlangan, natatakot, nanghihina, at madalas, sa pag-amin nito sa iba, akala natin nababawasan ang bigat. Pero hindi palaging ganun ang nangyayari. Sa sandaling ipakita mo ang iyong mga takot sa mundo, binibigyan mo rin sila ng kapangyarihang gamitin ito laban sa'yo. Hindi mo namamalayan. Bawat pagsambit mo ng "hindi ko yata kaya" or "baka hindi ako magtagumpay" ay parang paglalagay ng pitak sa pader ng sarili mong tiwala. Ang Stoic ay hindi nagkukunwaring perpekto. Alam niya ang kanyang mga kahinaan, kinikilala niya ito, pero hindi niya kailanman hinahayaan na ang mga ito ang magtakda ng kanyang kilos. Pinipili niyang tahimik na ayusin ang mga duda sa loob ng sarili, sa halip na ilantad ito sa mga mata ng mga hindi naman talaga makakatulong. Hindi sa pagiging mapagmataas, hindi sa pagiging sarado, kundi sa isang malalim na paggalang sa sariling dignidad, na ang mga laban na ito ay kanya. Hindi niya kailangang ipagpaalam para lang makaramdam ng pagkumpirma. Kaya sa susunod na maramdaman mo ang takot o pagdududa, subukang kausapin muna ang sarili mo. Tanungin mo, totoo ba itong kinatatakutan ko o gawa-gawa lamang ng isip ko? At kahit totoo pa man ang takot, piliin mong tahimik na buuin ang lakas sa loob mo. Hindi kailangang lahat ay malaman kung saan ka natatakot. Ang mahalaga, ikaw mismo ang nakakakita kung paano ka lumalaban. Sa panahon ngayon, isang mahalagang paalala, ingatan ang iyong privacy, lalo na sa usapin ng pera. Huwag ipaalam sa iba ang detalye ng iyong financial status. Kapag alam ng iba ang mga ito, maaaring magdulot ito ng hindi kanais-nais na sitwasyon. May mga taong maaaring humingi ng tulong o manghusga kapag alam ang iyong kalagayan. Sa kabilang banda, may mga magiging judgmental o mag-iwas kapag alam nilang naghihirap ka. Hindi kailangang magyabang o magtago ng kung anuman ang iyong meron o wala.
Ang iyong halaga bilang tao ay hindi nasusukat sa yaman o kayamanan. Ang tunay na kayamanan ay matatagpuan sa iyong kalooban at pagkatao. Ang tunay na mayaman ay hindi nagmamayabang o nagpapakita ng kanilang yaman. Ang kanilang kayamanan ay hindi sa materyal na bagay matatagpuan, kundi sa kanilang pagkatao at prinsipyo. Sa huli, ang pinakaligtas na kayamanan ay ang kayamanang hindi alam ng iba. Manatili kang tahimik at payapa nang walang inaasahang kapalit o inggit mula sa iba. Sa tuwing nag-aalaga ka ng iyong pinansyal na aspeto, may isang bagay pa na mahalaga ring bantayan ng maingat. Huwag hayaang malaman ng iba kung gaano ka madalas nag-iisa. Ang pagiging nag-iisa, ang kalungkutan, hindi ito ay kahinaan. Subalit sa paningin ng iba, ito ay minsan nakikita bilang kahinaan o kaya'y iba ang kanilang interpretasyon kapag ipinapakita mo na laging mag-isa ka, walang kasama. May mga taong, hindi lahat, ngunit may ilan na maaaring abusuhin ang pagiging ito. Maaari nilang gamitin ito upang abusuhin ang iyong tiwala o kaya'y ang iyong kabukasan. Hindi mo kailangang ipaalam sa lahat ang mga gabi ng pag-iisa mo. Hindi mo kailangang ikwento ang mga sandaling ikaw lang ang umuupo sa isang mesa o naglalakad sa isang parke ng solo. Ang Stoic, sa kanyang pag-iisa, nakakakita siya ng kalayaan. Hindi siya natatakot sa katahimikan. Hindi siya nahihiya sa kanyang sarili. Dahil alam niya, ang sinumang natutong maging buo sa sarili ay hindi magiging alipin ng kalungkutan. Ang pag-iisa ay hindi hadlang. Ito ay isang pagpapalakas ng loob, pagmamahal sa sariling pagkatao. At ang mga taong makakasalamuha mo pagkatapos mong matutunan ito ay bonus na lamang, hindi kailangan para maging kumpleto. Ngayon, mula sa pag-aalaga sa ating mga isipan, damdamin, kabuhayan at kalagayan, nais kong samahan ka sa huling bahagi ng ating paglalakbay sa sarili, isang pundasyon na sumasaklaw sa lahat ng ating pinag-usapan at magdadala sa iyo patungo sa isang bagong pagkilala sa iyong sarili.
Dito sa puntong ito, ibabahagi natin ang lahat ng mga aral na ating natutunan sa pinakamahalagang bahagi ng ating buhay. Kung gusto mong panatilihin ang kapayapaan sa iyong puso at mabuhay ng may tunay na kalayaan sa anumang sitwasyon, kailangan mong matutunan ang isang bagay na tila simple ngunit napakahalaga. Pamahalaan ang iyong emosyon upang maging isang mas maganda at mas maunlad na bersyon ng iyong sarili. Hindi ito madaling gawin. Araw-araw ay may mga hamon na haharapin. May mga tao na susubok sa iyong pasensya. May mga sitwasyon na magtutulak sa iyo na sumabog, magreklamo, o sumuko. At sa ilang pagkakataon, tila natural na lamang sa atin ang magpakawala ng galit, takot, o hinanakit. Ngunit kung patuloy nating pahintulutan ang ating emosyon na magdikta ng ating mga aksyon, tayo ang magiging bihag ng mundo sa paligid natin. Ang isang Stoic ay hindi nagtatanggal ng emosyon. Hindi niya ito pinaglalabanan. Sa halip, tinuturuan niya ang kanyang sarili na maging obserbador sa kanyang sariling damdamin. Pinapayagan niyang dumaan ang bagyo, ngunit hindi niya pinapayagang siya ay dalhin nito. Kapag nararamdaman mong nasasaktan ka, itigil mo ang iyong sarili. Huminga ng malalim. Itanong mo sa iyong sarili, talaga bang kailangan kong magpadala sa galit na ito? O may mas magandang paraan para harapin ito? Kapag nadarama mo ang takot, huwag kang agad na kumilos. Balikan mo ang iyong mga prinsipyo na hindi ikaw ang iyong emosyon, na ang tunay mong lakas ay ang kakayahan mong pumili ng kapayapaan sa kabila ng anumang kaguluhan. Sa bawat pagkakataong pipiliin mong hindi sumabog, hindi magreklamo, hindi magpadala sa galit o takot, bawat maliit na tagumpay na iyon, unti-unti kang nagiging isang mas maganda at mas matatag na tao. Isang ikaw na mas tahimik, mas buo, at mas hindi nagugulat. Hindi mo kailangang ipakita sa iba kung gaano ka nasasaktan o kung gaano ka nagagalit. Dahil ang tunay na kapangyarihan, hindi ito nakikita. Ito ay nadarama sa presensya ng isang tao na hindi kailanman kayang mabuwal ng anumang unos sa kanyang paligid.
Sa bawat hakbang na iyong tinatahak, napapansin mo ang pagbabago sa iyong sarili. Ang mga bagay na dating nagpapaligaya sa iyo, ngayon ay lumalim ang kahulugan. Ang mga kaibigan na lagi mong kasama, ngayon ay pamilya na sa puso mo, dahil ang tunay na lakas ay hindi sa pagtatagumpay laban sa iba. Ang tunay na lakas ay sa pagharap sa sarili at sa pagtanggap ng kahinaan. Hindi mo kailangang ipagyabang ang tagumpay mo. Hindi mo kailangang ipamalas ang iyong galing. Dama ang iyong pagiging totoo. Damhin ang iyong kakaibang pagkatao. Hindi para sa kanila, kundi para sa iyo. Para sa paglalakbay mong puno ng pagmamahal sa sarili at disiplina. At kung may isang bagay akong nais sabihin sa iyo ngayon, hindi mo kailangang magpakita ng lahat para patunayan ang iyong halaga. Hindi mo kailangang magpaliwanag ng bawat desisyon para mapatunayan ang iyong sarili. Sa katahimikan mo, makakakita ka ng lakas. Sa pagiging pribado mo, makakakita ka ng dignidad. At sa bawat araw na pinipili mong maging mas pribado, mas lalo kang nagiging malaya. Mas lalo mong natutuklasan ang tunay mong kapangyarihan, hindi sa paningin ng iba, kundi sa iyong sariling katahimikan. Kaya't ipagpatuloy ang paglalakbay. Tumahak ka ng may respeto sa sarili. Magsalita ka ng may puso, ngunit ingatan ang mga bagay na espesyal sa iyo. Maniwala sa iyong sarili na kaya mong mabuhay ng walang pangangailangan ng patunay o pagsang-ayon. Sa huli, ang katahimikan mo ang magiging pinakamalakas mong sandata. Ang inner peace mo ang magiging pinakamatibay mong kalasag. At ang pagkontrol mo sa sarili mong damdamin at isipan. Iyan ang tunay na tanda ng isang malaya at matatag na tao. Kung narating mo ang bahaging ito, ibig sabihin, handa ka na. Huwag sayangin ang pagkakataon. Simulan mong gamitin ang mga prinsipyong ito sa araw-araw mong buhay at unti-unti makikita mo, ikaw ay higit pa sa isang simpleng tao. Ikaw ay isang matatag na kaluluwa, isang ilaw sa madilim na mundo. Kung may natutunan ka o nakarelate sa mensahe na ito, ibahagi mo sa amin. Mag-comment ka sa ibaba. Paano mo naisimulan ang bagong yugto ng iyong buhay? At kung gusto mo ng higit pang inspirasyon at gabay, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share ang mensaheng ito sa mga taong mahalaga sa iyo. Maraming salamat sa pagtanggap. Manatili kang matatag, payapa, at tandaan, Ang tunay na kalayaan ay nagsisimula sa iyong puso. Hanggang sa muli, narito ako at narito ka rin, naglalakad patungo sa landas ng tunay na kalayaan at katahimikan.